Mahigit fourteen million pesos na halaga ng iligal na gamot nasamsam sa mga street-level pusher sa labintatlong araw na kampanya ng P N P. Umaabante sa balita sa Abante reporter Edwin Balasa.
Umaabot nga sa mahigit labing apat na milyong pisong halaga ng iligal na gamot ang nakumpiska ng Philippine National Police sa labintatlong araw nilang operasyon sa mga street drug pushers mula Mayo four hanggang labing-siyete sa buong bansa. Ito ay bilang pagtalima ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na paigtingin ang kampanya kontra iligal na gamot hindi lang sa mga malalaking sindikato kundi na rin sa mga street level pushers. Sa inilabas na statement ni Marbil, nagsagawa ang P N P ng six hundred sixty-four anti-illegal drug operation mula May four hanggang seventeen na ikinaaresto ng five hundred fifty-eight individual na sangkot sa street level drug pushing. Umaabot naman sa two thousand eighty-two gramo ng pinaniniwalaang tobats at dalawampu't tatlong gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nasabat sa nasabing mga operasyon. Nanawagan naman si Marbil sa publiko na manatiling aktibo at mapag- <clears throat> at mapagmatsyag at agad i-report sa pulisya ang mga drug-related activities sa kanilang lugar. Hindi lang kasi ito kampanya ng gobyerno, laban din ito ng komunidad upang masiguro na payapa ang ating lugar kontra sa illegal na gamot. Paliwanag pa ni Marbil.